Kaon ta anay, mga kumare kong mahal. Mukbang tayo. More gulay. Tapos na palang ano, bagong taon. Happy Three Kings. Happy Three Kings sa inyong lahat. Ayan o. Natakam ako dito sa okra. Tapos sawsaw natin dito sa bagoong. Yan, may ginamos ako mga kumare oh. Ginamos. Muna tayo. Thank you po Lord dito sa pagkain. Maraming maraming salamat po sa masaganang pagkain. Maniud to ta. Maniud to na ta. Sarap talaga ng okra. Bukod na masarap siya, maganda pa siya sa blood sugar. Diabetes. Sana sakto lang rin yung anghang ko. Mahilig naman ako sa maanghang, pero ayoko rin naman yung sobrang anghang na yung hindi mo na malasahan yung kinakain mo, yung nilalasahan mo na lang yung anghang. Ayoko naman din nun. Ang sarap mga Mars. Kunti lang yung kanin ko. Tapos meron akong lato. Paglato-lato tayo.
Ulsa.
Lato, lato. Sausaw ko siya sa ginamos.
Orange. Orange, orange.
Tanghon ko. Ayan o. Mas lamang pang sahog ng ano. Sabi ko sana ko, ano ba yan, nak? Mas marami pa ang repolyo mo kaysa sotanghon mo. Kung hindi na yan sotanghon. Ginisang repolyo na yan na sinahugan mo ng sotanghon. Pero masarap yung sabaw. Tama lang yung pagkatimpla niya. Barnik, mga unta.
Ah! Wow.
Sudan ako, Barn. Pangtanggal umay, Barn ba? Barn, oh. Madam Angel Villaros, dam, kauntaw, dam.
Oh, oh. Yes. Oh.
Tapos yung ano. Alam mo pa, sinaing mo pa na isda, ang tabang.
Tabang pa rin?
Na, yan mo yan.
Ah, grabe asin ito dyan. 2 kilo nga sinilagay ko.
Sarap pa man din yan. Ang tabang yung ano niya, sinaing niya.
<coughs>
Hindi ko maring, ay, ni kumparing Mel. Ano, tirhan kita ng lato?
Oh. Yes.
Gusto ko yung ulo ng tulingan. Teka lang! Kakainin kita. Wala na akong kanin, mga kumare. Hindi na ako magkakanin. <clears throat> Sarap ng lato. Mga Marso. Pipino, nilagyan ko ng lato. Nakakabusog din. Kahit hindi ka na magkanin.
Pumunta rito.
Pera ng...
May bisita ako mga kumare. Binigyan ako ayuda, oh.
Ano yun? <laughs> May palit ka pa. Wala makita ka dyan, bigyan.
Pera ng ano?
Ayan.
Ye?
Kahit hindi mo na picturean. J! Kahit hindi mo na picturean, hindi.
Nakalive ka pa. Nakikita nila yun.
Sa vlog ko to.
<laughs> Ano yun?
Yan mga Mars, oh.
Anong pera sinasabi mo?
Hindi ito. Ayan. Pera lang yan. Ayan.
3K.
Ayuda.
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 <laughs> Ayuda yan, 3K.
Ah.
Thank you! Kain tayo, J!
Kain ko lang.
Kay Tita Carol?
Ano, saka makapalibig sa kabila. Ano yun, may ano yata sa tubig.
Kape, J. Gusto mo, J?
Hindi, kakain ko lang. Busog na nga ako eh. Dami ako sa kain eh. Kasi ano sa ako. Hindi pa ako mo, sumaka ako rito, di ako nagdamit oh. Nakailong ako. Gawin ako rito.
Baba! Tingnan mo yung... Anak ko, oh. Baba naman kasi, ay, masugatan mo si mama, ha? Matulis yung kuko mo. Makapag-antay. Kainin ko sa ulam niya yung isda. Sinaing. Bitin ako sa okra, masarap. Itong lato. Tira ko to kay kumparing Mel. Kasi nagpatira siya eh.
Shout out sa mga kumari ko dyan. Lini Maghani Mosquida, shout out.
Dito, kainis ka talaga kahit kailan.
Angel Jane Villaros, madam, shout out madam. Nimpa Kapoy, shout out Pang. Christina Rimolio, shout out Pam. Kutina. Thank you po Lord, sorry. Kay Parhana Bawa Pulalon, Badid, shout out. Kay Kani, ni, shout out ni, nasa ibang bansa yan. Shout out din kay Loida Magpatok. Kay Kumaring Marimar. Dapat pala kasi, nililista ko muna mga kumari, no? Kasi, hindi ko naman kasi ma-memorize. Tapos, pag na-upload ko na yung video, nag-comment, bakit hindi mo ko i-shout out, kumari? Siyempre, hindi ko naman ma-memorize eh. Kaya next time, susulat ko para magbasa na lang ako para sa shout out section, no? Portion pala. <laughs>
Ma'am.
Thank you for watching, guys. Sana nabusog kayo. Kasi ako busog na busog. Sarap ang aking ulam. I love you all, mga kumari kong mahal.